Nang nakaraan ay atin ang tinalakay ang pagbasa, maging ang kahalagahan at paghahanda sa pagbasa. Ngayon ay dadako naman tayo sa bagong aralin na mahalagang konsepto sa pagbasa. Napakarami ang nagsulputan na teorya ng pagbasa, ngunit narito ang mga pinakakilala sa kanila. Teoryang bottom-up, teoryang top-down, teoryang interactive, teoryang schema. Unahin natin ang teoryang bottom-up. Ito ay tradisyonal na pagbasa. Ito ay bunga ng teoryang behaviorist na higit na nagbibigay pokus sa kapaligiran sa paglinang ng comprehension sa pagbasa. Ayon dito, ang pagbasa ay pagkilala ng serye ng nakasulat na mga simbolo upang maibigay ang katumbas nitong tunog. Nananalig ang teoryang ito na ang pagkatuto sa pagbasa ay nagsisimula sa pagkilala sa mga titik, salita, parirala at pangungusap bago malaman ang kahulugan ng teksto. Ang mamabasa ay isang passive na partisipante lamang sa proseso ng pagbasa dahil ang tanging tungkulin niya ay ulitin ang lahat ng mga detalyeng nakasaad sa tekstong kanyang binabasa. Sinasabi nitong ang pagbasa ay pagkilala ng mga salita at ang teksto ang pinakamahalaga sa pagbasa. Ang proseso ng pag-unawa ayon sa teoryang ito ay nagsisimula sa teksto o bottom patungo sa mambabasa o up, kaya tinawag itong bottom-up. Tinatawag din itong outside-in o data-driven sapagkat ang impormasyon sa pag-unawa ay hindi nagmumula sa tagabasa kundi sa teksto. Upang maintindihan natin, narito ang isang ilustrasyon upang maintindihan natin ang teoryang bottom-up. Ito ay isang book o libro. Kaya tandaan natin pag sinabing book, bottom, up, pataas sa mambabasa. Ulit, book, bottom, pataas sa mambabasa sa kanyang isipan. Pangalawang teorya, teoryang top-down. Nabuo ito bilang reaksyon sa unang teorya. Napatunayan ng maraming dalubhasa na ang pag-unawa ay hindi nagsisimula sa teksto, kundi sa mambabasa, up, patungo sa teksto o down. Ito ay impluwensya ng psikolohiyang Gestalt na naniniwalang ang pagbasa ay isang prosesong holistic. Ayon dito, ang mambabasa ay napaka-active na partisipante sa proseso ng pagbasa, na siya ay may taglay na dating kaalamang nakaimbak sa kanyang isipan, ay may sariling kakayahan sa wika na kanyang ginagamit, habang nakikipagtalastasan sa mayakda sa pamamagitan ng teksto.
Ito ay nangyayari dahil ang mambabasa ay gumagamit ng kanyang mga dating kaalaman at ng konseptong nabuo sa kanyang isipan mula sa kanyang mga karanasan at pananaw sa paligid. Bunga nito, nakabubuo ang mambabasa ng kanyang mga palagay at hinuha na kanyang iuugnay sa mga ideyang inilihad ng autor ng isang teksto. Tinatawag din ang teoryang ito na inside-out o conceptually driven dahil ang kahulugan o impormasyon ay nagsisimula sa mambabasa patungo sa teksto. Meron ulit tayong halimbawa o ilustrasyon upang maintindihan natin ang teoryang top-down. Una, top o tao. Tandaan, kapag sinabing top, tao, pababa, down, sa binabasa. Ulit, top, tao, down, pababa, sa binabasa o sa ating binabasa. Pangatlo, teoryang interactive. Bunga naman ito ng pambabatikos ng mga dalubhasa sa ikalawang teorya. Ayon sa proponent na ito, ang top-down ay maaaring akma lamang sa mga bihasa ng bumasa at hindi sa mga baguhan pa lamang. Ayon sa teoryang ito, ang teksto ay kumakatawan sa wika at kaisipan. Dito nagaganap ang interaksyong autor-mambabasa at mambabasa-autor. Kung gayon, ang interaksyon ay may dalawang direksyon o bidirectional. Masabing ang teoryang ito ay isang pagbibigay diin sa pag-unawa sa pagbasa bilang isang proseso at hindi bilang isang produkto. Sa teoryang ito, mahalaga ang larangan ng metacognition na nahihinggil sa kamalayan at kabatiran sa taglay na kaalaman at sa angking kasanayan ng mambabasa. Upang maintindihan, ito ang isang ilustrasyon ng teoryang interactive. Mula sa autor patungo sa mambabasa o kaya mambabasa patungo sa autor. Nagkakaroon ng isang bidirectional na patutunguhan. Panghuling teorya, teoryang eskima. Mahalaga ang tungkuling ginagampanan sa pagbasa ng dating kaalaman ng mambabasa. Ito ang batayang paniniwala ng teoryang eskima. Bawat bagong impormasyong nakukuha sa pagbabasa ay naidaragdag sa dati ng eskima. Sa makatwid, bago pa man basahin ng isang mambabasa ang teksto, siya ay may taglay ng ideya sa nilalaman ng teksto mula sa kanyang eskima sa paksa. Ang eskima ay mga dating nalalaman, dating kaalaman, karanasan, at ito'y nadadagdagan. Ngayon ay tumungo naman tayo sa mga uri ng pagbabasa. Ito ay ang malakas na pagbasa at ang pagbasa ng tahimik. Una, ang malakas na pagbasa. Ginagamit ito sa mga pag-uulat sa seminar, symposium, konbokasyon at iba pa.
Ang layunin ng malakas na pagbasa ay mag-aliw, magbigay ng aral o magturo ng kaalaman. Sa gawaing ito, nagaganap ang pakikipag-ugnayan ng mababasa at tagapakinig. Kaya't mahalaga sa pagbasa ng malakas ang husay sa pagbitiw ng mga salita. Sa pamamagitan nito ay ganap ang pakikipag-ugnayan ng mababasa at mapapanatili ang atensyon at konsentrasyon ng mga tagapakinig. Ngunit suliranin ang ingay sa ganitong uri ng antas ng pagkaunawa ng mga tagapakinig. Pangalawa, ang pagbasa ng tahimik. Ginagamit naman ito ng taong naglalayong magkamit ng lubos na kabatiran sa isang paksa. Mahalaga sa gawaing ito ang pagkakaroon ng tamang lugar na pagdarausan upang makamit ang tamang antas ng konsentrasyon. Dumako naman tayo sa mga antas ng pag-iisip. Una, antas faktual. Pangalawa, antas interpretative. Pangatlo, antas aplikative. At ang panghuli, ang antas transactive. Ngunit ano nga ba ang mga antas na ito? Una, ang antas faktual. Ito ay payak na paggunita sa mga nakalahad na impormasyon. Natutukoy ang mga detalye batay sa mga naaalala o recall, kung saan ang mga ito na tumutukoy sa mga detalye ay nasa anyong lantay na makasasagot ng mga tanong tulad ng ano, kailan, at saan. Halimbawa, ano ang mga bagay na naaalala mo noong bata ka pa? Kailan ka ipinanganak? Saan binaril si Dr. Jose Rizal? Mga katanungan na humihingi ng mga sagot batay sa pagbibigay ng simpleng detalye at pag-aalala o paggunita. Pangalawa, antas interpretative. Isa pang katawagan dito ay pagpapakahulugan. Hindi katuturan ang layunin nito, kundi ang nagkukubling kaalaman o kaisipan. Sa wikang Ingles, ito ay reading between the lines. Sa antas na ito, nabibigyang kahulugan ang mga nakatagong paliwanag sa bawat salita. Ang bawat salita ay maaaring may iba pang pagpapakahulugan, kaya sa antas na ito ay nabibigyang diin ang kahulugan at paliwanag upang mas mapalawak pa ang antas ng pag-iisip. Akma sa ganitong antas ang katanungan kagaya ng sanhi at bunga, bilang paghingi ng mga paliwanag sa mga pangyayari o kaganapan. Pangatlo, antas aplikative. Paglalapat ng mga taglay na eskemata ng mababasa sa tekstong binabasa. Ito ang tinatawag na reading beyond the lines. Dito'y nabibigyang pansin ang paglalapat o pagtataglay sa mga nalaman o nabigyang kahulugan na isasagawa sa antas na ito ang pagiging isa sa ganap na dapat taglayin at maging. Ang kasanayan sa pag-unawa sa level na ito ay paghula sa maaaring maganap. Halimbawa, nakababasa tayo ng mga kwentong may mga gintong aral at bilang ito'y atin ng nalaman, sa antas aplikative ay nagagampanan natin ang aral na ating napulot sa kwento.
Panghuli, antas transactive. Maliban sa eskemata at paglalapat nito sa kaugnay na konsepto, mahalaga ring salik ang pansariling pagpapahalaga o value system ng mambabasa. Ang reading with character, ang kumpletong ebolusyon o kaganapang prosesong pangkaisipan. Sa pang-apat na antas ay nailapat o tinaglay na natin ang ating naintindihan. Ngayon naman, sa antas na ito ay pinalalagay ng tagabasa na siya ay isa sa mga tauhan at hinahayaang makapasok ang sarili sa kwento. Ating balikan upang matandaan. Una, ang antas faktwal na payak na paggunita sa mga nakalahad na impormasyon. Pangalawa, antas interpretative o kung tawagin ay pagpapakahulugan na siyang naglalahad ng mga nakakubling kahulugan. Pangatlo, ang antas aplikative, ang pagtataglay sa mga nalaman at nabigyang kahulugan. At ang panghuli ay ang antas transactive, ang kumpletong ebolusyon o pagbabago at kaganapang prosesong pangkaisipan. Komprehensyon. Sa tulong ng mga nabanggit ay nabubuo ang komprehensyon. Tanda ng epektibong pagbasa ang komprehensyon. Nagaganap ito habang may interaksyon ang teksto at ang isipan ng mambabasa na siyang nagpapakahulugan. Ang wastong komprehensyon ay bunga ng intensibong pagpapakahulugan sa mga kaisipan at konseptong nababasa o binabasa. Nabubuo ito sa tulong ng mga eskema ng mambabasa. Ngayon ay dumako naman tayo sa limang dimensyon ng pag-unawa. Ito ay mga sumusunod. Una, literal na pag-unawa. Pangalawa, interpretasyon. Tatlo, mapanuring pagbabasa. Pang-apat, aplikasyon o paglalapat ng mga kaisipan. At panlima, pagpapahalaga. Ang limang ito ay ating iisa-isahin. Una, literal na pag-unawa. Ito ay nakatuon sa mga ideyang lantad na nakalahad sa kabuuan ng teksto. Hindi ito nangangailangan ng agarang pagpapakahulugan. Ito ang pagkuha ng pangunahin, literal at tuwirang kahulugan ng salita o pagkuha ng kahulugan ayon sa paggamit sa pangungusap. At ito ay pagsasali ng kaisipan ng may akda, sariling pagkaunawa ng bumabasa. Pangalawa, interpretasyon. Naisasagawa ito sa pamamagitan ng pagtukoy sa pangunahing ideya, paglalahat, panghinuha, hambingan at kontras, pagtutukoy ng sanhi at bunga, at pagbibigay ng kahulugan sa mga ginamit ng autor na pahiwatig. Sa interpretasyon, kumukuha ng mga malalim na kahulugan bukod sa mga nakuha na literal na kahulugan, at ang pagbibigay ng inaasahang kahulugan ng mga salita na hindi tuwirang sinasabi ng may akda.
Pangatlo, mapanuring pagbabasa. Pinapagana ang mapanuring pag-iisip kung saan sinusukat, tinitimbang, inuuri at inaantasan ang mga kaalamang nabasa. Sinisikap tukuyin ang katotohanan at kabigatan ng mga nakalahad na ginagamitan ng standard na binuo sa isipan ng mambabasa. Nagbibigay ng sariling reaksyon ukol sa mga kaisipang natutuhan o tungkol sa akdang nabasa at binibigyang halaga ng katumpakan ng pagbabasa upang tiyakin ang kaugnayan nito sa isang partikular na suliranin. Pang-apat, aplikasyon o paglalapat ng mga kaisipan. Dito pumapasok ang mga personal na values ng mambabasa, binabalangkas ang mga prinsipyo at kaisipan at hinahanap ang pamamaraan ng aplikasyon nito sa mga isyu sa kasalukuyan. Nalalaman ng kahulugan ng nilalaman ng binasa sa karanasan ng bumabasa at nadadagdagan ang pansariling pangunawa sa sarili, maging ang pagpapahalaga sa lipunan o paligid. At ang panghuli, pagpapahalaga. Ito ang pag-aangkop ng mga kaisipan at konsepto sa isang konkreto at mapangahawakang bagay. Ito ang makapagpapakita ng antas ng komprehensyong natamo ng mambabasa. Ang pagdama sa kagandahan ay pinahihiwatig ng nilalaman ng kwento sa pamamagitan ng pagbasa upang matugunan ang bisa ng psikolohiya ng mga pamamaraan ng mayakda o masining na elemento nito at madarama ang mga damdamin o ang mga kaisipang likha ng guni-guni o mga damdamin.